Kung kasi,
Wala tayong parking. Diga kita mo naman.
dapat binunggo mo na ng kotse pag wala kang parking.
Ala! Papagalitan tayo ni Papa ba? Matibubonggo.
Dapat sabihin mo, pipip.
Ay, hindi alis yun. Nauna sila dun eh. Kung sinong nauna, <clears throat> kanya yung park na yon. Kung nauna tayo, di atin.
Bawal na akong punta doon eh.
Doon na lang pupunta tayo kay Ate Sita.
Gusto ko yung itlog tapos meron na roon sa loob.
Tanda mo na, dapat di ka na naglalaroan. Bibili tayo doon kay Ate Sita. <clears throat> Ano gusto mong merienda?
Ako magme-merienda.
Gusto mo bumili ng saging doon sa ano?
Dapat may laman na laruan yun.
Doon kay Sita, ang dami doon laruan. Pipili tayo kung anong maganda laruan doon. <clears throat>
Gusto ko madami kukuhain na magnet doon.
Na,
Bibigay ko sa kaklase yun eh.
bakit mo binibigyan ng klase?
Hindi nga gusto nila ng magnet. Hindi pa kasi sila nakakatry ng magnet. Hindi pa kasi sila nakakabili ng magnet.
<clears throat>
Kaya ganon. Kaya binibigyan ko ng magnet.
Sinisira na naman ang kalsada dito. Kita mo yan? Ah, gagawan siya ng kanal. Sabi aso, aba. Mamamatay ka.
Dapat meron rin yung laruan sa loob. Dapat di tayo pumasok. Tapos pumunta na lang agad sa
Hindi kita masabi ng guard, madali lang tayo doon dahil naka-hazard tayo. Bawal doon ang magmatagal. <clears throat>
Ba't ganon?
Ganun sadya. Wala tayo sa pwestong parkingan eh.
Dapat
Naka-hazard lang tayo doon.
pinipit mo.
Ay, hindi pwede.
Dapat
Kapag traffic na detage.
kasi yung kagaya doon sa Pure Gold, tapos may box, tapos may machine, tapos lalagyan ng pera sa loob, tapos may lalabas na itlog na meron laruan sa loob.
Huwag na dun.
Ganun. Dapat di na lang tayo pumasok. Ba't yung isang kotse nakauna pumunta doon?
Nauna sila eh. Nauna sila sa atin. Photon, photon.